Isang OFW ang 2 linggong nawala matapos nga itong makauwi sa Pilipinas. Ano nga kaya ang nangyari kay kabayan? Bakit nga ito inabot ng ganito katagal bago makauwi sa kanyang pamilya? Sa sobrang pag-aalala nga ay nagpost nga ang isa sa mga kaanak nito sa social media at para nga maipaalam ito kung sino man ang nakakaalam sa kinaroroonan ng nasabing OFW at kung ano nga ang totoo nangyari kay kabayan, bakit nga ito inabot ng ganito katagal bago nakauwi sa kanyang pamilya. Panoorin natin ang video na to.
Samantala, isang Pangasinenseng OFW naman na halos 2 linggo nang nawala matapos makauwi sa bansa. Alamin ang nangyari sa kanya sa mainit na balitang hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Matapos ang halos 2 linggo, natagpuan na ang Pangasinenseng OFW na hindi nakauwi sa kanyang pamilya matapos dumating sa Pilipinas nitong December 2. Kwento ng pamilya ni Michael Lumibaw, natuntun na nila ang kinaroroonan niya at nakausap na sa telepono nitong December 13. Si Michael, biktima pala ng pangho-hold up at tinangay ang kanyang mga gamit habang nasa isang terminal sa Maynila. Buti na lang daw at may tumulong at kumupkup sa kanya na mag-asawang tindero at tindera. Nai-report na raw ang insidente sa autoridad.
O, nasalubong daw siya ng tatlong lalaki na may mga balisong. Yun doon daw hinila-hila na yung gamit niya. Naglaban daw siya, sabi niya.
May kaibigan po kasi yung ate niya na security guard po sa may terminal. Tapos, nakita po nung security guard yung post ng ate niya tungkol dun sa nawawalang si Tito Michael po.
Makikita sa mga larawang ito ang ilang gasgas sa katawan ni Michael at pamamaga ng ilang bahagi ng katawan matapos umanong makipagpambuno sa tatlong sospek.
Pinanood ko na lang, nakuha nila yung gamit ko. Wala akong magawa, sabi niya. Tapos nawala na daw siya ng malay.
Nasa maayos na raw na kondisyon si Michael at ngayoy nasa kamag-anak nila sa Laguna. Inaasahang makauuwi na siya sa Pangasinan sa mga susunod na araw.
Masaya na kami kahit ganun siya. At least nakauwi siya, buhay siya. Kaya ano, yung mga kumupkop sa kanya, maraming salamat.
At sa mga kababayan nating mga OFW, kung sakaling ang uuwi tayo ng Pilipinas at wala nga tayong mga sundo pagdating natin sa airport, dapat nga ay maging maingat tayo sa mga isusuot natin. Iwasan nga nating magsuot, lalong-lalo na ng mga bagay na maiinit sa mata ng mga magnanakaw. Alam naman natin, lalong-lalo na sa Metro Manila, na napakabilis nga ng mata ng mga magnanakaw pagdating sa mga ganyang bagay. Lalo na nga kung makita nila or mapansin nila na medyo may pagkamamahalin ang mga suot mong damit, sapatos, at iyong gamit na cellphone at obvious na obvious na galing ka ng ibang bansa. Mabuti na nga lamang at nakauwi pa ng buhay si kabayan. Kaya naman, mas ligtas pa rin kung sisimplihan lang natin ang ating mga pananamit pag uuwi tayo ng Pilipinas. Lalong-lalo na kung mag-isa nga lang tayo at wala nga tayong inaasahang susundo sa atin pauwi ng probinsya. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.